Bumili ng motor si Madam, mga kapilingon, kahit hindi naman marunong mag-drive.
Oh, unboxing!
Kung baga, trip-trip lang talaga ni Madam bumili ng motor. Kahit pag-on nga ng motor, hindi yan marunong. Andito na nga kami sa may dagat, hindi para maligo, kundi para mag-practice mag-drive ng motor. Tinuruan ako nitong kaibigan kong si Maria.
Nice!
Kinabukasan, hindi na nakauwi si Madam sa mansyon. Dito na nakatulog si Madam sa apartment ni Maria. Pagkagising, ang laman ng ref na kagad ang tiningnan ni Madam. Bongga, ang daming laman. Baka nakalimutan mo, Madam, wala ka sa mansyon mo. Pero mga kapilingon, wag na wag niyong gagayahin si Madam. Pawang professional lang ang kayang gumawa niyan. Kahit bahay pa yan ng kaibigan mo, wag na wag mong susubukang gagawin. Yan yung pinagbabawal na teknik. Baka bigla ka na lang palayasin ng kaibigan mo kapag yan pa yung ginawa mo. Magpapaalam naman sana ako, mga kapilingon. Pero hindi ko kasi alam kung nasa na yung kaibigan kong si Maria. Pagbukas ko nga nitong kabilang pinto, andito lang pala siya at busy-busy sa business niya. Ito pala yung product na binibenta ni Maria, ang Mesmerizing Glow Sunflower Oil. Kaya nitong paputiin yung kadiliman ng kasingit-singitan niyo. Lagi pa tong sold out, mga kapilingon. Para makabawi ako sa kaibigan ko, ipagluluto ko siya ng masarap na ulam. Tinignan ko nga sa ref kung ano yung pwedeng lutuin. Kinuha ko nga tong Tupperware na nakita ko. Pagkabukas ko, crabs pala na frozen, mga kapilingon. Saktong-sakto, ito na lang yung lulutuin ko kasi ito yung paborito niya. Binabad ko muna sa tubig kasi parang hindi na crabs sa sobrang tigas. Naghanap ako ng pwedeng ihalo sa crabs. Grabe naman kasosyal tong kaibigan ko. Yung bawang at sibuyas nilagay sa ref. Kinuha ko na nga tong chopping board at itong pangmalakasan niyang kutsilyo. Magsisimula ng maghiwa ng sibuyas si Madam. Siyempre, bago hiwain, babalatan mo muna. Dapat daw ganyan kaliit ang paghiwa ng sibuyas. Eto na namang bawang ang hiwain ni Madam. Take note, mga kapilingon, isang buong bawang. Para mabalatan mo, pukpukin mo muna yung bawang. Pinapahirapan pa si Madam sa bawang na ito. Nahiwa na nga ni Madam ng maliliit yung bawang. Isunod na natin tong crabs. Pero parang may something sa crabs na ito. Hindi ko maintindihan kung ano yung amoy. Pero parang kaya ko pa tong solusyonan. Ayusin mo talaga sa pagluluto, Madam. Dahil imbis na makabawi ka sa kaibigan mo, baka mapahiya ka pa sa pinagagawa mo. Natapos ko na nga tong hiwain tong crabs. At ready ready na natin tong pag-eksperimentuhan. Paano mo itong maluluto kaagad, Madam, kung ang dami mong ganap? Binuksan na nga ni Madam tong kalan at isinalang yung kawali. Chinek muna ni Madam kung mainit na bago nilagay itong butter. Ito yung magpapasarap sa crabs natin. Tunawin muna at maglagay tayo ng olive oil. Huwag sobra ha kasi masama iyon. Huwag na nating patagalin, ilagay na lahat yung mga rekados, go! Haluin mo lang ng haluin hanggang sa mapagod ka, Madam. Hindi pa panahon para mag-inarte ka dyan, Madam. Nilagay na nga ni Madam yung mga crabs at tinakpan para hindi magsingaw-singaw. Pinagdarasal nga din ni Madam na sana masarap din yung ulam nyo. Dahil mahilig sa maanghang tong kaibigan ko, lalagyan natin ng madaming sili. Gusto ko kasing umiyak siya sa sobrang sarap.
Pagkatapos hiwain yung sili, ihalo na natin to kaagad. Tapos tatakpan at bubuksan kapag luto na. Kahit sa amoy pa lang, alam na ni Madam kung ano yung kulang. Ganyan nakagaling magluto si Madam. Inaamoy-amoy lang. Ibang klase ka talaga, Madam. Luto na nga tong garlic crabs na niluluto ni Madam. Eto na yung perfect time na titikman. Inubos ni Madam sa sobrang anghang. Ready nang magsandok si Madam ng kanin. Pero pagbukas sa rice cooker,
oh no.
Parang dumidilim na yung paningin ko, mga kapilingon, nung nakita kong wala palang kanin. Okay na sana eh. Kakain na dapat sana. Pero dahil walang kanin, magsasaing muna tayo. Pero may napansin ako, mga kapilingon. Sa bigasan ni Maria, merong nakatagong kayamanan. Bigla akong nabuhayan, mga kapilingon. Wala namang masama kung magtatago tayo ng isa, diba? Nalaman kong mas mayaman pala talaga tong kaibigan ko. Isipin mo, may gold na tinatago sa bigasan niya. Nagsalang na nga ako sa rice cooker. Habang naghihintay, kumain muna ako ng saging. Dahil sa sobrang hinog, nilulunok ko na, hindi ko na nginunguya. Pagkaluto nga nitong sinalang kong kanin, nagsandok na nga kagad ako ng kanin, baka mapanis pa to. Ipapatikim ko sa kaibigan ko kung gaano kasarap magluto si Madam ng ulam. Yaya muna si Madam ngayon dahil wala sa mansyon. Nung ready na nga, tinawag ko na yung kaibigan ko.
Wow!
Sobrang na-stress kasi to sa pagtuturo sa akin mag-drive ng motor. Pero dahil hindi pa marunong si Madam, tuturuan pa ulit niya ako. Sa ngayon, papakainin at papabusugin ko muna.